Multo dito?
Ha?
Walang multo.
Bakit?
Yung totoo.
Kiramdam mo.
Nakakita yung tenga ko. Anong multo na nakita nila? Ha?
Sabi nila bata daw isa.
Haunted house ba to dati?
Okay guys, apat na oras tayo sa driving range. Sobrang pagod na. And ito na, ginabi na tayo, naghahanap tayo tuloy ng accommodation para makapagpahinga. Hindi naman namin alam na ito yung matatagpuan namin. May nadaanan kaming vacant, kaya check natin yung room.
<laughs> Dating bahay ba to ate?
Hindi man po.
Hindi.
Mm.
Ito talaga yung design niya. Ito mga to ate, hindi pwede.
Single po lang.
Ah, single lang. Ang layo naman. <laughs> Andito sa gitna.
Ay, sarado pa.
Sarado. Katukin natin.
Ano, yung susi na sa... Kaparehas na nga eh. Makita mo yung ano. Style na.
Pero pwedeng doon kami sa gitna para pag may something, sisigawan ka namin.
Pwede lang, bubuksan ko.
<laughs> Nakakatakot dito sa corner.
Pero yung sample lang po, walang medyo.
Ayan, magkahiwalay.
Oo.
Patingin niya ako. Ay, pero walang lamesa, no? Pero ang luwag.
Mag?
Na laptop. Pwede ba siguro sa ganun? Ate, doon na lang sa gitna. Nakakatakot dito.
Oo, sige. <laughs> Sorry.
<laughs> Ikaw naman, sabi ko nakakatakot. Pinatay mo pa ako ng ilaw. May tao din dito. Ha?
Opo.
Okay. Ilan?
Ay, may tao dito. Dito meron. Ito po, bubuksan ko.
Ate, hindi, hindi naman to dating haunted house. Joke.
Hindi naman po.
Sure ka?
Hindi po. Ilang beses na ata akong ano. Nag-ano ko dati. Um,
Sa baba wala talaga. Para tatakbo agad kami sa'yo. Joke.
hindi na kasi. May kasama ka na? May kasama ka?
Mm-mm. Ay, nag-golf din sila.
Oo.
Oo, nag-golf, nag-ano din kami. Okay. Ate, doon kami sa G. Sa G.
Oh, i-ready ko na lang. Ay, titingnan mo pa.
Hindi na.
Kasi i-prepare ko na lang muna.
Oo, may aircon naman, di ba? May hot water din.
Oo po.
Okay, sige, G kami. Baba ko na yung gamit, na? Kuya, magsabi ka ng totoo. <laughs> Kuya guard. Kuya guard, asan ka? <coughs> Kuya guard, magsabi ka ng totoo.
Ma'am. Ano?
Haunted house ba to dati?
Ay, hindi ah.
Hindi talaga? Walang multo dito?
Hindi ah. Ha?
Walang multo.
Bakit? Kiramdam mo.
Yung totoo. Nakakita yung tenga ko. Ha?
Hindi, wag mo na pansinin.
Ikaw talaga. Pero meron?
Ha?
Meron?
Sabi nila, may, pero ako, ang tagal na ako dito, pero hindi pa nakakita.
Sino sino nagsabi?
Yung mga minsan yung magis namin.
Ikaw naman. Meron?
Pero ako hindi man. Hindi man kami nakakita. Hindi man ako nakakaramdam. Tagal-tagal ko na dito.
Kasi ano eh, yung style niya eh.
Ha?
Yung style niya.
Hindi kan kasi yan, Koreano kasi kaya ganyan.
Ano?
Koreano, kaya ganyan talaga yung kan.
Oo. Yung style niya.
Oo.
Pag may multo dito, tatawagin kita, doon ako sa gitna. Sisigaw ako, punta ka ha. Siyempre, pupuntahan mo ako. Sisigaw ako eh.
May kasama ka naman yata.
Ha? Meron nga. Takot kami dalawa eh.
Anong multo na nakita nila? Ha?
Sabi nila bata daw. Sabi nila bata daw.
Ay, nakakatakot ka naman.
Ay, gusto mo matanda. Matanda.
<laughs> Bads! Ah, dito tayo sa adventure. Haunted house. <laughs> Ha? Ano yan?
Haunted house din. <laughs>
Haunted house din. Tapos si kuya niloloko ko lang. Sabi ko, kuya, aminin mo sa akin, may multo ba dito? Sabi niya, oo. <laughs> Patay tayo dyan. Sabi niya, ah, saan yung multo? Bata daw. <laughs> Ba't kasi naka-oo na ako.
Ha? Ha?
Naka-oo na ako, pero di ko kaya ata. Parang hindi ako komportable.
Nagbayad ka na?
Pero naka-oo na ako, nire-ready niya na yung room. Wala naman siguro.
Hmm.
Ha?
Sinabi na nga.
Ha?
Sinabi na nga.
Sinabi na nga.
Oo.
O di ba ba, tignan mo, gusto mo?
Hmm, ayoko.
Ito naman eh.
Ba't alam mo ko makita, nakakakita ako eh.
Kahit na, bumaba ka muna, tignan natin. Kasi baka naman si kuya nag-joke na, kawawa naman si ate. Baba mo, kunin mo yung susi. Magpasensya tayo kay ate. Ate, pasensya na. Ikaw muna, baka wala naman. Wala, wala naman akong naramdaman eh, si kuya lang. Eh, duwag ako. Duwag ako talaga. Titignan natin, guys. Titignan ni Buds. Kuya, ba't ganun? Kuya, ba't ang daming ano dito, abandonado? Ayun o, ito wala na rin.
Ah! Bakit? Takot ka? Joke lang. No, no.
Ate. Ha? Oo nga, yan. Kaya nga pinili ko yun eh.
Bakit?
Takot ka, te? Takot ka? Tignan mo. Welcome to our home, our mansion. Our mansion. Ate, ito safe naman to ah.
Ayos po.
Alam ko na mumu. Sa iba lang meron, dito wala.
Wala na. Wala naman po.
Okay. Kuya, doon daw meron, dito wala.
Wala na kasi may inayos ako si sir sa C R.
Berman.
Pero maganda yung room mo, tignan mo.
Oh, yung ano.
Ito. Kaso pagising mo may katabi ka daw.
Baka hindi wala nang nagbigay ako.
<laughs> Si ate, joke.
Bato po, te.
Uy, wait na magmamap si ate. Madumi sapatos mo.
I, ano lang yung C R lang po kasi ano.
Ay, okay. Kala ko dito.
Hmm, oo nga. Pwede pala magtambling sa C R. Saraduhin mo, Buds. Saraduhin mo to. Dito ako. <laughs> Bakit? Ito naman. Tingnan mo nga, nagmap pa si ate para sa'yo. Saraduhin mo pa. Sobrang sarado. Ate, para may sapot-sapot pa. <laughs> Joke.
May ano, may tao naman dito sa tabi niyo, kwarto.
Saan?
Dito. May naka-check-in din doon.
Diyan. Okay.
Saan?
Ang dami kasi nag-check-in ngayon doon din sa baba. Hindi maka...
Ate, aminin mo yung totoo. Kailan yung huling nagkwento sa'yo na may mumu?
Ay, wala ka mumuho dito.
Mhm.
Hmm?
Matakutin ka? Tayo?
Hmm.
Ay, totoo. <laughs> Wala man.
Wala? Ano talaga?
Oo.
Ano
Oo.
May naramdaman ako eh.
Ay, totoo?
Hmm.
Ay, grabe. <laughs> Ay, grabe naman to. <laughs>
Joke lang. Basta alam mo na, pag sumigaw ako ng ate,
Ay, dito naman po ako sa harap.
oo, andiyan ka na pala, bubuksan na yung pinto. Joke. Tara, kuha natin gamit. Kaso naihi na ako. Ate, pwede makiihi sandali.
Doon pala.
Ay, marami.
Mm.
Marami ang kama to.
Na?
Noon.
Marami na kasaysayan.
Na?
Totoo, twenty years na dati.
Doon pala to years.
Dorm dati. Ay, marami.
Wala pa naramdaman?
Mm.
Marami ang kama to.
Gano'n katagal?
Noon.
Baka isang buwan
Marami na
Na?
pa lang.
kasaysayan.
Mga two years na.
Totoo, twenty years na dati.
Pa naramdaman?
Wala man. Hindi
Ito ko.
Hindi lang twenty years to.
man kasi ako matatakot.
Pakita dito.
Wala?
Wala pa naramdaman.
Ano lang, wala.
Pero yung mga guests nyo.
Wala man.
Hmm?
Mostly Koreano kasi yung mga guest namin.
Hindi na naintindihan yung multo dito.
Hindi ko rin alam, no? <laughs> Pero bakit?
Ano? Duwag kasi ito eh.
Ah.
Ang kinakabahan ko siya, baka tumalon. Kaya gusto ko sa ground floor.
Hmm.
Baka tumalon ito pag natakot eh.
Siguro sa baba kasi puno.
May heart attack ito eh. Ang puno eh, no?
Eto kasi ano, saglit lang. May nag-short term kasi dyan. Pwede naman linisin natin ano. Ano? Gusto niyo sa baba?
Pang short time yan.
Oo, oh, nag-may nag-short term kanina.
Pero dob, yung bed nila ganun din.
Ha?
Yung bed ganun din.
Oo.
Dalawa.
Oo, dalawa.
Hmm. Ano, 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 ano ba?
Ang
Ha?
Kung hindi naman natin araw eh.
Ano? Duwag na duwag na.
Marami nga nag-akalang bahay.
Oo, kasi yung gano'n, pahagdan, yung ganito. Ang galing. Ang ganda.
Ganda no. Kaya
Kaso ano, kikita to gawin yung haunted house.
Mas ano nga to, ang tawag dito. Nung hindi pa to napinturahan ng puti, nabago na kasi ng pintura dito.
Mas nakakaano, mas mukhang lumang-lumang bahay.
Ano, mas, oh, mas, mm, mukhang luma siya dati.
Na, ah, ah. Pero alam mo yung ano lang, yung,
Ganda nga siya ni ni-renovate.
alam mo yung ramdam lang.
Ik- ikaw?
Oo, alam mo yung ano, hindi mo mabigat, pero maraming ano,
Siguro kasi sobrang tagal na rin naman ng ano, ng hotel.
hmm, maraming nangyari.
Kala mo yun, twenty years.
ano yung mga room kabintana
Mm-mm. Sa tingin ko, hindi lang twenty years.
Mhm.
Mm-mm. Kasi twenty years, ano lang yun eh.
Yung,
twenty twenty-five na, di ano lang yun.
ma- ano, twenty, twenty, two thousand?
two
two
two thousand lang.
thousand.
Oh, hindi ah.
thousand, oh, two thousand.
Hindi lang two thousand to.
two thousand.
Hindi.
Hindi lang two thousand. Kasi two thousand, mm-mm, more than two thousand pa.
Matagal na to.
Baka ano pa to? nineteen nineties.
nineteen ninety.
nineteen nineties, ganyan.
Mga eighties ganun.
Lagi ako pag gabi may naka-duty, minsan pag boring, mag-iikot.
Oo. Oo. Nag-iikot ka dito?
Oo.
Kahit doon? Doon lalo.
Oo. Oo. Ano ang tawag dito?
Alam mo, pag may problema ka, <laughs> dito ka mag-check-in.
Hindi siguro. Wala.
Makakalimutan mo yung problema mo. <laughs> Pasok ka lang. Ito naman, kaduwag-duwag.
Nagbi-video ka po?
Ha?
Ah.
Kaduwag-duwag.
Ay, ayoko. Mamaya sasarahan mo ko.
Hindi, pakiramdaman mo, wala. Wala. Pakiramdaman mo, wala. Hindi na kita vibrate.
Ay, siya kuya ba?
A few moments later.
Saan ba kasi kayo galing?
Mm-hmm.
Ah, nag-golf. Ah, nag-isiya.
Sabi ko sa'yo, sasara mo eh.
Sinara ko ba? Oh, ano naramdaman mo? Di ba wala?
Taga.
Ano, magdesisyon ka na. At gabi na. Ingat, salamat ah. See you next time. <laughs> Ang sabi mo, Buds?
Binidyohan mo ba yung kwarto?
Yes.
Yung cabinet ba?
Oh.
Yun yung na-vibrate ko.
Hmm.
Yung cabinet.
Hmm. Sabi ko nga yung problema ko, nakalimutan ko eh. Guys, kung gusto niyo na makalimutan ng problema, kung may mabigat kayong problema na pinagdadaanan, mag-check-in kayo doon.
Ay, pawis na pawis na oh.
Pawisin talaga ako.
Pawis na pawis na.
Ito naman eh.
Pero iba-iba yung na-vibrate ko doon sa may cabinet.
Oo.
Yung cabinet.
Ang ako lang, nung nag-C R ako, hindi ako komportable. Parang hindi ko kaya mag-C R na naka, nakasarado yung pinto.
Napakaluwang.
Oo, kakaiba. Eh, ayun, nag-sorry na lang tayo kay ate. Next time, pag dumaan tayo, bigyan natin siya merienda. At uh, dapat nag-exercise natin siya. Okay, so yun nga guys, di, kahit gusto natin, di, di natin kaya matulog sa ganun. Siyempre, magpapahinga tayo. Paano tayo makakapagpahinga ng ganun?
Wala akong peace of mind doon.
Wala kang peace of mind dahil ganun.
Eh, ayun na, parang ganyan ang edad ko, Pods.
Nakakatakot.
Yung simbahan.
Mm-mm. Ganyan nga.
Diba? Ako, hindi ko nga na-video eh.
Putik.
Grabe. Na-stress ako doon kasi na nahiya na ako kay ate.
Eh, hindi naman may, hindi naman nakakahiya na tumanggi.
Pero grabe talaga yung feeling ko na ano, hindi ako makakatulog talaga. Yung mga Koreano, hindi nila alam. Or parang hindi sila nakakaramdam or hindi uso sa kanila yung ganun. Pero yun, medyo mabigat nga.
Guys, naghanap na tayo ng hotel, hindi talaga kakayanin. So shoutout kay ate, maraming salamat sa iyo sa pag-entertain sa amin. For sure, babalik kami dyan kasama yung barkada. Magche-check-in kami lahat. Mas masaya pag mas marami, di ba? So thank you.